Ah. Tubig?
Ube. Yang, nga, nga,
Ah, Jollibee?
nga, nga, nga. Wow.
Wow. Ganda.
Aso, aso, aso.
Oh, dog?
Wow, wow, wow.
Wow.
Ha? Ha?
Oh. Ano yun?
Wow. Wow.
Wow. Ang daming puno, ano?
Daming, daming,
Oh, ang dami.
daming, ibong, daming, ibong. Ano, daming, ibong.
Daming puno.
Uy, uy!
Ay, car.
Eh, kasay, kasay.
Ha? Ah.
Ay, nga, sa, nga, nga, nga. Wow. Ta.
Oh, ano yan?
Ase. Uy, sa, sa, uy, sa, sa, uy, sa, sa.
Truck? Oo, wag ka, wag ka maingay. Huwag ka maingay.
Tali. Sik, sik, uy, sa. Uy, bang. Sabi.
Tingnan mo. Halika, pasok tayo.
Hindi, hindi.
Dali. Ah, papasok ako.
Ayaw mo pumasok?
Dali, dali, pasok tayo. Dali, dali, ikot tayo, dali, oh. Kunwari, nata, nasa Manila Zoo tayo. Dali, kunwari, nasa Manila Zoo. Dali, ikot lang naman tayo, oh.
Uy, to, to. Ma. To.
Ay, yung ibon.
Ibon, to, to, to.
Ayun, oh. Tulog, tulog si ibon. Si butterfly.
Five.
Oh, si bird, oh, si bird, tulog. Tulog si bird. Oh, dali na, labas na tayo, lalabas na. Uwi na tayo.
Uy, to.
Oo, uwi na tayo, labas na, labas na.
Dapat dito na.
Ay, nagsusolo siya, no.
Go, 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 go.
Halika na, okay na.
Ayan mga kasari, ah, karating-rating lang namin mga kasari, ah, mag-aalas siyete na ng gabi ngayon mga kasari. Ah, pagkagaling pala namin galing S M mga kasari, ah, dumiretso na kami ng anak ko namili sa grocery para sa tindahan. Ayan, bali dalawang kahon ang napamili namin mga kasari at saka isang paper bag. Ayan, itong paper bag mga kasari, ah, sa ibang grocery namin yan binili. Tapos ito namang isang balot na to, ah, sa loob ng palengke ko binili yan mga kasari. Ayan lang mga kasari, ah, maya-maya ko yan i-unboxing mga kasari yung pinamili ko kasi ah, may gawain pa ako mga kasari. Ah, mag-iintindi pa ako ng kakainin namin. Kasi alas siyete na kami nakarating dito sa bahay namin. Mamaya uli mga kasari. Ayan mga kasari, ah, mag-unboxing na ako dito sa pinamili ko kanina. Ayan, itong nandito sa may paper bag mga kasari, mga sabon-sabon to, shampoo. Ayan. Tatanggalin ko lang itong mga pagkain mga kasari kasi baka mamaya mangamoy ano, baka mamaya mangamoy sabon. Ayan. Dos des. Ah, kumuha din ako nito isang balot na sister. Tapos, tatlo nito. At saka isang balot na ano, isang balot na Bravo. Bagsak ko na lang ng ibagsak to doon mga kasari. Ayan. Ah, kalahating tay na Nestea na ano, Nestea na apple. Ayan, kalahating tay lang mga kasari. Ayan. Bagsak ko na lang to na ibagsak mga kasari. Ah, kalahating tay na ano, Mama Sita's. Tapos kalahating tay din na Nestea na ano, ah, lemon. Ayan. Tapos apat na ano, kanto na sweet and spicy. Dalawang dosena na kape na stick. Dalawang ketchup. At saka dalawang, dalawang patis. Tapos dalawang suka, dalawang tuyo din ito mga kasari. Hindi ko alam kung nasaan yung isa ni tig-isa nito. Tapos isang balot na Kopiko candy. Sayang ito mga kasari, o dun sa isang grocery may pre yung ganito nila. Kaso nga lang nakakuha na, nakakuha na ako dun sa una namin binilhan. Tapos kalahating tay nito. Ayan, pwede palang bumili ng kalahati nito mga kasari. Pag bumili kasi ako laging isang tay. Pwede pala bumili ng kalahati. Tapos kalahati rin nito.
Ayan, kalahating tay lang din. Tapos kalahati rin itong ham and spread. Ayan. Tapos tig-isa nitong ano, Tasty Boy. Ayan. Tasty Boy, tig-isang flavor. Ayan. Regular. Tapos itong isa spicy. At saka ito garlic. Ayan. Tapos itong pang ano sa pinggan. Ayan. Dalawa. Dalawang balot na isang maliit, isang malaki. Magkadikit na. Tapos ito dalawa to eh. Hindi ko alam kung nasaan ang isa nito. Dos des uli yung kulay dilaw. May naligaw na chichirya. Kunting chichirya lang ang pinamili ko. Ito mamaya na ito mga kasari kasi ano to eh. Mangangamoy sabon ang kamay ko pag ito'y inuna ko. Ito naman tayo sa ano. Ito naman tayo sa isang kahon. Ayan. Mga tinapay uli. Ayan. Isang balot na kumbi. Isang balot nito. Ayan. At saka isang balot ng Fudgee Bar na ano, iba't ibang kulay ang laman. Ayan. Ito yung mga chichirya ko mga kasari. Oh. Ayan. Mga tigdadala-dalawa lang nito. Bawat ano, bawat iba't ibang klase, tigdadalawa. Tapos kumuha na naman ng anak ko nito, oh, pang amin-amin. Ayan. Ayan, binagsak na ng binagsak doon lahat mga kasari. Tapos, tatlo nitong chocolate. Ayan, tatlong chocolate. Tapos, dalawa lang nito kasi ito na lang yung nakita ko doon. Dalawa lang na ganito. Tapos, kalahating tay na karamelo. Kalahating tay lang. Tapos, ayan, may nakita akong naligaw na ano, birch tree na ano, may pre. Ayan. Kasi doon sa lagayan mga kasari, wala nang ganito. Tapos, naligaw lang to doon sa lagayan. Ayan, may, naha, may nakuha pa akong may pre. Tapos, Oreo. May pring dalawa. Tapos, klaro na ano, mantika. Ayan, pang amin lang ito mga kasari. Tapos, kumuha rin ako nitong ano, tank na may pring ano, uh, lagayan ng tubig. Pwede rin timplahan. Timplahan ng tank. Ayan. Dalawa sana ang kukunin ko mga kasari kasi yung lagayan namin na ganito, ano, hindi ko alam kung five years na yung lagayan namin ng tubig. Eh, gusto ko na siyang mapalitan. Sa susunod na lang siguro na maggrocery ako, kukuha uli ako ng ganito pa isa para mapalitan na yung lagayan namin ng tubig. five years na kasi yung lagayan namin mga kasari, sobrang tagal na kaya kailangan ko ng palitan. Ayan. Ah, isang, one, isang tay ata tong laman nito mga kasari. Isang tay ata. Ayan, ito mga kasari, oh, dadalawa na lang kasi yung natira. Ito ang gusto kong flavor eh. Tapos, ayan, mantika. Doon na rin ako bumili mga kasari kasi mas mura doon sa grocery kaysa dito sa barangay namin. Ayan, kaya doon na rin ako bumili nito. Bali, anim na ganito. Tapos, ayan, isang ketchup, uh, isang toyo, uh, isang patis, at saka Isang suka. Ayan, tig-isa lang. Tapos may mga dilata ako dito mga kasari, oh. Dalawang miga na red. Tapos dalawang green. Tapos dalawang karne norte na maliit lang. Karne norte maliit. Tapos dalawang Argentina corned beef. At saka dalawa nitong ano, meatloaf. Ayan, dito naman tayo sa sabon mga kasari. Ayan mga kasari, ah, ito naman yung mga sabon-sabon ko. Ah, doon sa una namin binilhan mga kasari. Ano, yung ganito nila walang pre. Ayan, bali dalawa, isang dosena ang kinuha namin nito doon sa una namin binilhan. Ayan, dalawang dosena. Tapos, ito, cream silk na green, ayan, may pring isa. Tapos, Pantene, ayan, may pre ding isa. Ayan, ayan, may pring isa. Ah, kala na parang todo tipid. Ginaya na ng kala yung todo tipid. Tatlong ganun ang kinuha ko, ayan. Tapos, kumuha rin ako nitong Ariel. Kasi, ah, may nagre-request sa akin nito, kaya kumuha din ako nitong Ariel. Tatlo ito. Tapos, kumuha din siya ng parang pangsabon niya sa mukha. Tapos, ito namang Head and Shoulder, may free ding isa. Alin yon? Tapos, yung Palmolive naman mga kasari, ah, may pring ano, may pring isang, isang sachet na ano, Colgate. Ito pala yung isa mga kasari na ligaw. Ayan. Ayan, tatlo yung kinuha ko nito. Tapos, tatlo rin nitong Tide Jumbo. Tapos, Surf na Jumbo din na red, tatlo. Tapos, itong kulay green na Tide Jumbo, tatlo din. Tapos, yung Palmolive na green din mga kasari, ayan. May free din siyang isang sachet. Ayan. sampung piso itong bintahan ko nito mga kasari. Ayan, dagdag kita na rin. Ayan, sampung piso. Tapos, todo tipid, tatlong ganito. Tapos, Pride na ano, ito, Pride na barita, tatlo. Tapos, Perla na puti. Ayan, nakalimutan ko kumuha ng Perla na blue. Tapos, Zonrox. Ayan. Red at saka violet. Tapos, ito naman mga kasari. Ito naman yung binili namin dun sa kabilang grocery. Ayan. Kasi yung mga nakuha namin dun sa pangalawang grocery mga kasari, walang free doon sa una namin pinuntahan. Ayan, ayan oh, yung Knorr. Yung Knorr niya may pring dalawa. Ayan. Ayan mga kasari, oh, dagdag kita na rin ito. Dalawa ang ano niya. Dalawa yung pre niya. Yung may pre lang pala chicken. Tapos itong pork wala.
Isang Magic Sarap. Ayan. Tapos sabon uli. Ayan. Yung Tide, ano, tatluhan. Ayan, may free isa. Yung Ariel, may free ding isa. Doon sa una namin binilhan mga kasari, walang free sila nito. At saka ito. Ito, walang free yung mga ganito nila. Ito, ayan, kumuha uli yung, kumuha uli kami na nito kasi may free siya mga kasari. O sayang, sayang din yung ano, ah, yung free niya. Ayan, bali, dalawang ganito kinuha namin. Ayan, oh, may free siyang isa. Sayang yung ano, yung dalawa, kung alam lang namin na may free. Kasi minsan lang to may free mga kasari. Tapos yung Dove na ano, blue, ayan, may free ding isa. Nakalimutan, nakalimutan namin kumuha ng kulay pink nito. Tapos surf powder na ano, red, may free ding isa. Tapos yung pink, may free ding isa. Ayan. Tapos sabon na ano, sabon na Safeguard. Bali apat lang. Dati may free yung pag bumili ka ng ano ba, anim. May free, ano, may free isa. Ngayon wala silang free ngayon. Ayan. Tapos ayan, bumili sila, bumili siya ng milk ko para sa anak ko. Ayan. Ayan lang mga kasari, yung pinamili namin kanina mga kasari. Oh. Ayan. Uh, hindi ko na yan ikakalat pa dun mga kasari kasi uh, doble ano pa, doble gawain pa ng doble trabaho pa. Ayan. Ayan, yan lahat ang napamili ko mga kasari. Oh. Yung iba, hindi ko na nilabas mga kasari. Ayan. Ayan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna tong video ko mga kasari. Maraming salamat sa panonood at suporta.